Ang programang magbibigay sa atin ng inspirasyon at magpapatibay sa ating determinasyon. Ito ang Positibong Kuwentuhan with John Paul Seniel. Para po sa isang mabilisan at lingguhang information dissemination sa mga positibong nangyayari sa ating paligid, ay minabuti po namin na maglunsad ng isang programa sa radyo at online na magbibigay sa atin ng determinasyon at inspirasyon. Ito po ang Positibong Kuwentuhan with John Paul Seniel. Well, sa paggawa kasi ng documentary, mahaba po ang proseso. Marami po tayong ini-interview at pinagtagpi-tagpi po natin ang lahat ng kanilang mga sound bites, yung kanilang mga sinasabi na very substantial and substantive. Kaya lang, dahil ito'y isang proseso, mahaba nga ang araw ng paghihintay at paggawa ng documentary. Kaya nakikita namin yung kahalagahan ng isang uh, the relevance o significance ng isang kwento na agad nating maipap-, ma-i-release sa, sa public o ma-publicize. Kaya naghanap kami ng mga tao, mga opisyal ng gobyerno, mga simpleng tao na may mga kwentong positibo na kapupulutan natin ng inspirasyon at determinasyon. Sa atin pong unang episode ay aming kinapanayam, walang iba kundi ang uh, Civilian Active Auxiliary ng sixtieth Infantry Battalion na si Efren Sebio. At aming pinag-usapan ang kahalagahan ng contribution ng bawat isa sa kanila sa ating Social Security System o S S S. Mga iDocuers, normally ang ato ang uh, mga sakop sa Civilian Active Auxiliary or K A uh, for short, um, wala gid sila'y contribution sa S S S. Dili appeal sa ilang allowances sa Philippine Army ang pagkaltas og pondo gikan sa ilang allowances padulong sa S S S para naa sila'y pension when they reach uh, sixty years old or the senior citizen age. Pero um, dinhi sa among na subaybayan na sinati nga unit sa sixtieth Infantry Battalion sa Philippine Army nga nahimutang sa tenth Infantry Division Area of Responsibility Uh, some of the members of the Civilian Active Auxiliary are having a uh, S S S contribution. And then usa sa ato mga makauban karon, uh, kini si uh, K A or Sir Efren Sebio nga isa sa mga nag-asikaso sa kining S S S contribution sa atong mga K A. Sige sir, paunsa nahitabo nga naay kining uh, contribution ang atong K A sa S S S?
So, ano siya, sir? Base sa kuan, base sa mga yang sa mga former K A S nga unta, so nanghawa na lang sila, wala sila yung mga contribution. Nakita ah, napansin sa among battalion commander nga kung pwede man nato makuan, kung basin-basin pwede nato tagaan og ah, ah, benepisyo ay mga welfare ang atong mga CAFGUs.
Mm. Mm.
So gitagaan niya kuan, gi mandate niya nga ah, gikan gikan sa iya padulong sa among commanding officer nga makipagtap mi sa L G U nga muhangyo ano nga kung pwede ba matagaan, maesponsoran ang ah, contribution sa mga CAFGUs kay ah, kung sumatotalo nato, sir, ang CAFGUs is nangamatay na lang ang uban.
Mm. Mm.
No, walay walay mabenepisyo, walay mabilin sa ilang pamilya, only the ah, separation pay lang, sir.
Mm.
No? So kulang para sa pamilya magpakaon kag ah, upat ka anak, walay kuan nim walay wala mi sweldo, sir, oh, allowance lang among madawat.
Okay.
So kulang jud siya, sir.
Okay.
Munay.
Basically karon pila ba ang ginadawat nga allowance sa ato ang mga CAFGU?
Ang subsistence allowance, sir, is four thousand five hundred plus ah, two thousand nga ah, financial assistance, ah, ay rather ah, financial assistance, sir.
Okay, so that makes it six thousand five hundred.
That means six thousand five hundred, sir, a month.
Di ba sa akong pagkahibalo man gud, ang subsistence allowance is kato ng pagkaon?
Yes, sir. Yes, sir.
Okay, and then nay financial assistance nga uh, two thousand pesos. Pero ipaki-describe apa unsa naga-duty ang ato ang mga civilian active auxiliary?
Ang atong mga CAFGUs karon, sir, is one third, two third.
Mm.
No? Kumbaga, outgoing sila ah, ten days and then na sila sa kampo twenty days. So kanang ten days nga kuan, sir, naga-duty gyapon na siya, function gyapon na siya sa atong mga ah, role sa CAFGU is bilang ah, community organizer sa ah, B I N nato mo nay function sa CAFGU. Kanang ten days nga naa sa gawas. So i-insert pa nila ang ilang mga kuan ah, Ning baga inadlaw nila nga trabaho sa gawas aron maka extra income lang oh, para sa pangpamilya.
Okay. Okay. When you say twenty days nga duty, naa ka sa sulod sa detachment sa, sa K A.
Yes.
And then ang ten days nga off, naa ka sa inyong balay or naa kay laing trabaho.
Ah, sir, dili siya off sir is kuha na siya sir is outside patrol base duty. Dili pasabot sir nga uh, nakasagawas sa kampo within ten days wala na kay duty. Naa gyapon kay function da sir, nagkuan gyapon sa rules nimo to collect sa mga information sa imuhang kuan sir, community.
Okay. So pero sa karon, um, sa imuhang kabahin, naa naman gyud tay mga sakop sa Philippine Army and then naa pa mo. Unsa ba ang inyo, unsa ba ka mahinungdanon ang inyuhang presensya sulod sa Philippine Army?
So sa Philippine Army sir, based sa among nadunggan sa among gipa gipapil sa among battalion commander sa among mga CAFGU is kami ang baga backbone sa Philippine Army.
Backbone.
Yes sir.
Oh.
Kay ah kulang man lang ang kuan, pila man lang ang ah, manpower nato sa regular personnel sa Philippine Army compare sa mga CAFGUs.
Okay. Mm. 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 Basically, pag naa mo sa detachment, unsa kasagaran ng inyong function?
Kuan sir, nami function, walo ka function. Una, pinaka main function jud namo sir is community security. Nagakandak mig checkpoint, ah uh, asan perimeter patrol, weekly sir naga kuan mi depende sa ah, sitwasyon sa isa ka community.
Okay. Mm. When you say community, um, kung asa naka-locate ang inyuhang patro- uh, inyong patrol base.
Yes sir, sa territory namo sir.
Okay, so didto lang mo kutob magsubay-subay.
Yes sir, yes sir.
O so dili lalim ang trabaho.
Dili jud lalim sir. Oh yes sir.
Nga, nga naman paunsa sa masulti nato nga dili lalim ang duty sa usa ka CAFGU?
So wala ta kabalo sir during patrol natay mga ah, na kalaban na spikas. So armado ta ana sir.
Mm.
So sakit makit-an ta sa kalaban nato nga nagdala tag baril, sakit sa ilang mata. So nagbitay atong kinabuhi sa usa ka lugas nga lanot.
Okay, medyo lalim to na.
Anytime sir, anytime sir, ah, ambuson ta anan during nagpatrol ta.
Mhm.
Oh. Based sa kuan sir, siguro di pa man siguro layo sa ato ah, nay five CAFGUs yata namatay sa lain nga unit.
Dili diri sa sixty I B.
Yes, dili sa sixty, sir. So inana ka critical ang kinabuhi namo mga CAFGU, sir.
Okay. So mao na nga gipangutanan nako na siya, Sir Efren, kay para at least ba mapangita ma, makitaan gani nato og kanang pinakalalom nga buot pasabot nganong kinahanglan ang ato ang mga members sa Civilian Active Auxiliary makabaton gyud og kanang S S S contribution. Okay, iDocuers, atong ginahatagan og emphasis ang kinibang S S S contribution because kasagaran sa atong mga residente sa Pilipinas, basta kay nakatrabaho, um, okay na sa ila ang ilahang ginadawat nga sweldo kada kinsina. Unya wala sila naga padaplin og kining um, amount for their monthly contribution sa S S S. Kay okay lang ang ubang mga kumpanya kay naga-allocate gyud sila. In fact, naa pod sila ginahatag, no, ang uh, contribution gawas nga naay kaltas ang empleyado, ang kumpanya nagahatag pod sila. Once uh, upon a time when I was still a kuan kining uh, regular employee sa G M A Network sa Davao, naa ko'y uh, contribution ginakaltas sa akong sweldo, pero naa po'y kining kaatbang nga contribution ang kumpanya. Mao na nga importante nga naay S S S contribution ang usa ka tawo because when you retire, uh, when you reach the age of sixty, that's the time nga medyo syempre dili na ta productive kay uh, wala dili na ta parte sa kining workforce. So therefore, um, magpuyo na lang ang kasagaran, no, sa ilahang balay. So wala kay ginadawat nga income. Pero naa kay mga gikinahanglan paliton. You, you need to eat, naa kay electricity bill, naa kay water bill, and then sometimes you travel. Asa man nato nakuhaon kung at the age of sixty wala kay ginadawat nga income? Mao na inaa na ka importante nga um, i-secure gyud ang S S S contribution sa matag usa ka tawo. Mao na sila Sir Efren nga usa ka positibong buhat sa Philippine Army nga sila nakabaton og S S S contribution. Kay wala lagi nay labot sa ilahang um, ginadawat nga allowance. So karon sir, unsay ato ang uh, ginahimo or unsa ang update niini sa pag pagpamiyembro sa atong mga K A didto sa S S S?
So kuan sir, nay positive na to nga kuan kay ah Updated mo pod ang remittance sa kada munisipyo kuan kay every remit sa kuan sir, kada remit sa munisipyo, kada bayad sa contribution sa mga CAFGUs is nag-update pod sila sa Delta Company.
Mm. Okay. Uh, paki-explain sa amoa, sir, kung pila ka buok uh, municipality, uh, municipality ang coverage sa sixty I B.
Sa pagkakaron sir, ang tanan munisipyo nay siyam ka munisipyo ang covered sa sixty I B sir within uh, three provinces.
sixty I B provinces.
Yes sir.
We we are talking Davao de Oro, Davao del Norte, and Agusan del Sur.
Agusan del Sur, yes sir.
Okay, so pila aning siyam ka munisipyo ang alalay sa inyo para sila'y mobayad sa S S S atong mga K A A?
Ah, sa pagkakaron sir, uh, naa na tay unom.
Six of six out of three.
Unom. Tulo na lang ka kuan sir, natay tulo ka munisipyo karon nga ongoing pa ang among coordination.
Okay, ka kanus-a nagsugod ning uh, six ka municipality municipal municipal government?
Um, this year lang sir. Ang coordination namo sir nagsugod ah, last two thousand twenty-two and then na-implement namo siya sir ah, this year na.
two thousand twenty-three. Kaning unom ni.
Yes sir.
Ah, uh, paki-describe sa amo ako unsa ka kini bang kalisod makig-coordinate or lisod ba makig-coordinate sa mga L G U para sa S S S contribution?
So kung kuan sir, dili siya lisod sir kung ah, kaayuhan lang sa katawhan ang atong tumong.
Mm.
No, walay walay ah, local government nga mo mobalibad kung kaayuhan ang atong tuyo, no, sir.
Okay. So, pero unsay challenges nato nga atong naagian while coordinating with the local government units?
So naay kuan sir, dili nato malikayan, naay mga munisipyo jud nga ah, positive sila nga motabang, but kinahanglan jud sila sir og kaning nag nagbase na sa kadagko sa kadaghan sa ah, beneficiary sa S S S, kadaghan sa covered nila nga mga kaas.
Mm. Oo.
So medyo mag-alanganin jud sila sir og kuan mo jud nay mura nay mga problema jud usahay sir.
Okay.
Usahay lang po sir, dili man tanan kay sa pagkakaron sir wala pay ah, kanang tulo ka munisipyo sir nga karon so far wala man pud sila nibalibad sir.
Kanang tulo nga nabilin, wala sila ni balibad. Ah, very good. So are we saying nga kanang uh, almost all na ang
Yes sir, yes sir. But ah, sa pagkaron sir nangita pag kanang ah, tawag namo legal basis attachment para sa ah, Para ma-process ang ang funding para sa kuan. Kay oh sir, kay dag sa naa man goy kuan sir nga daghan kaayo kaas.
S S S. Okay. Pila na ba ka kaa ang ato ang na, nahulugan o contribution?
Ah, sa pagkakaron sir, ah, approximately seven hundred plus siguro.
Daghan na.
Yes sir, kay ah halos tulo naman lang ka munisipyo ang wala pa nagkuan sir.
Oo. So if you say seven hundred plus, ibutang masulti ba nato nga nasa tag one hundred ka kaa ang naa sa matag munisipyo nga nabilin? Dili po din na nakadaghan.
Nasa karon sir, ah, ang nabilin nga munisipyo mo nay nga daghan pa jud og kuan sir. Naas mga three hundred plus per municipality.
Oh yes, because naa kay Laak, naa kay Corella,
New Corella og ah, Kapalong sir.
Kapalong.
Yes sir.
So kini bang daghan no? Pero uh, ang akong pangutana is unsa nga part sa contribution kay daghan man tuog kanang kategory sa contribution kung asa dapit nyo tagpag tagpila. Sa akong last nga natan-awan nasa mga five hundred yata ang pinaka lowest nga contribution.
Yes sir, yes sir.
So unsa man sa five hundred mo nabutang?
Sa five hundred ra nga level sir.
Ah, five hundred lang.
Yes sir. Itong pinakababa nga contribution sa S S S.
Okay. So thankful ka.
Uh, yes sir, dako kaayo mong pasalamat sir kay ah, tibuok kinabuhi namo ah, kalipay no.
Mm.
Labi na sa kuan nga local government unit nga dili pod kuan ba, open pod sila nga motabang sa amoa, labi na sa among ah, contribution sa S S S. Ah, supportive sila ba nga wa jud ingon nga kanang ay kuan kinahanglan tag kuan mo ni ang ilaha nga basta kaayuhan sa atong mga katawhan naa ta dira permente magpaluyo.
Okay. Ikaw nahatagan na ka og contribution?
Sa pagkakaron sir, ah, gina-process pa.
Ah, gina-process pa.
Oh sir.
So imagine si Sir Efren, <laughs> ah, siya ang naga-coordinate sa processing sa kinibang makigtagbo ang ah, S S S o ang L G U para sa sponsorship sa contribution, pero siya mismo wala pa. Ha, pero how do you feel nga wala pa imo pero ang uban niya imong ginaasikaso na na sila contribution?
Sir, ah sa ako ah, sir, no, dako na kong kalipay sa akong kuan, sa akong part nga ah, akong mga kauban nga mga CAFGUs, no, nanay benepisyo.
Hmm.
So di na balig kuan, basta maabot man gyapon ang para sa akoa sir. So ang importante nakaserbisyo ta, nakatabang ta sa atong mga kauban pod ng mga CAFGUs.
Pero kanus man inyo pwedeng masudlan og contribution?
Ah, siguro sir paningkamutan namo twenty twenty-four na tanan sixty No? Sa tabang sa Ginoo, tanan sixty I B nga CAFGUs nanay mga S S S halos tanan.
Okay. Nasubay ba nimo, Sir Efren, kung um, kamo lang ba ang naay S S S contribution or naa pay laing units nga nakabaton na pud og contribution?
Sa pagkakaron sir, ah, sa ten I D, murag ang S ang sixty I B pa ang naay S S S sir.
Ang ubang units wala ka kabalo outside ten I D?
Wala na ko ka kuan sir unsa nga kuan sa outside I B. But ah based sa mga kuan sir, sa mga information nga akong na kuan is only the sixty I B tibuok Pili, ah, Philippine Army, sixty I B pa lang ang naay S S S.
Okay, so you, you must be proud, no? Nga ang inyuhang batalyon ang nakabaton ang pinakauna nga naay S S S contribution ng atong mga CAFGU. Um, pero ikaw, pangutan-on ta ka, ah, ngano man nga nag-apil-apil ka aning pagka-civilian active auxiliary?
So ako sir, ah, baga stepping stone nako ni sir as a as a individual nga kanang gusto mo kabot sa ah, level maging ah, enlisted personnel. So gusto ko ma-regular.
Mm.
So para kuan makas ma-experience nako kung unsay kinabuhi sa regular nga army. So, nagsud ko muna ka sir para pag-abot sa panahon nga ah, mabutang nako sa kuan ning regular nga army, dili na ko mag-ingon sir nga kanang malumural ba nga ah inani diay ning army, mag-awol na ko, di na ko magpadayon ana sir.
So, at least at this early, mahibalo na ka kung unsay kinabuhing sundalo.
Yes sir, yes sir.
And then, kung naa na ka sa kinabuhing sundalo, di na ka basta-basta mo give up because sa pagka-CAFGU pa lang daan o sa pagkakaa, nasinati na nimo.
Yes sir, yes sir.
So, unsa man ang kinabuhing kaa nga dali nimong masabtan o nasabtan nimo karon nga pwede nimo mabitbit sa kinabuhing sundalo once given a chance nga mahimo kang sundalo?
So ang nabal-an nako sir as A K A. So only yung tatlong yung tulo ka S nga rules. Walay mawala sa imo sir kung musunod ka nga musunod, basta based lang sa mandate sa Philippine Army.
Okay. So, obedience.
Yes sir.
Natun-an nimo ang ang kinaiya sa pagka masulundon.
Yes sir.
Sa karon, pila na ka katuig nagkaa, Sir Efren?
Ah, three years pa lang sir.
Three years.
Yes sir.
So sa three years na ni, walay period nga muundang nako?
So naay mga kuan sir, naay mga time nga medyo ma-down ka, but ah Tungod siguro sa training nga kuan, ma-realize nimo ba, sus, kasayang sa akong hago. Naa na ko ani nga kuan, naa na ko ani nga posisyon.
Mm.
Go na nako ni. Ah, sir.
All right. But of course, katong sa imuhang outside of the detachment duty mao ba to?
Yes, sir.
Uh, unsa man imong ginahimo lain para six five cannot uh, suffice?
O dili maka-afford, sir. So, ang gibuhat namo, sir, so kasagaran man sa mga mag-uuma. So ako, sir, gauma ay ah, ginagmay nga yuta.
Mm.
So nami sa kuan, sir, nami sa among bukid.
Gauma ka.
Gauma, sir, and then while nag ah, collect mga information.
Okay. Unsa man kagamay ning yuta ninyo?
So siguro, sir, mga four to five hectares lang.
Ah, four to five hectares, gamay na sa iya ang four to five hectares, mga iDocuers. Unsay sulod sa imuhang uma?
Lubi, sir, lubi, saging, and then ah luya.
Lubi, saging and luya. So makaalalay na na uh, samtang gadawat ka og allowance, no? Wow, very good. Unsa unsay gusto nimo ipaambit sa atoang mga kaigsuonan nga nagtan-aw karon og naminaw karon sa atoang programa nga dapat ilahang makat-unan gikan sa atong mga CAFGU or K A parehas nimo?
So ang gusto lang nako ipaabot sa kuan. So dili ta mag-stick kung unsa ta karon. So dili man siguro bawal mangandoy sa atoa, no. Pwede man ta magkuan, wala may bayad mangandoy, sir, di ba? So kung unsa ang kuan, maayo nga kuan para mo mo arang-arang ang atong kahimtang, so i-force na to. Ana lang, think positive lang, naay mga discourage nga moabot. So di man na malikayan.
Mm.
So ang atong una-unaon ang atong ugma. More na.
Oh. Okay. Sa karon nga naa moy S S S, um, tapos naa kay kaumahan and then padayon ka sa serbisyo sa Armed Forces of the Philippines, kinsa man ang imuhang gipasalamatan?
So una sa tanan, sir, dai jud nato pinaka number one jud nako pasalamatan ang Ginoo. So kay kadugay permente nga lamdagan atong huna-huna, no?
Mm.
Og ang sixty I B ug ang L G U nga ah, covered sa sixty. Nga kung mohisgot kag welfare sa mga CAFGUs, so dili jud sila mobalibad, sir. Open jud sila nga motabang.
Okay.
Oo.
All right. Salamat kay sir.
Ay, sir. Buntag, sir.
Thank you.
So, mao to, iDocuers, inyong nadungog ang kaimportante o ang importansya, ang kamahinungdanon sa S S S contribution para sa atong mga Civilian Active Auxiliary o C A A. Unta, kung nakita kini sa pamunuan sa sixtieth Infantry Battalion, makita sab unta kini sa daghan pa o uban pang mga units sa Philippine Army ug uban pa gyud nga mga organisasyon nga nagakupot ug nagadumala og mga tao. Kay aron may na lang ug madamlag when our workers turn sixty years old and they become senior citizens, ilahang ma-enjoy ang ilahang pensyon or makabaton gyud sila og pensyon. Ako, bisan akong asawa, dili man gyud siya kini bang trabahante, no, sa bisan unsang kumpanya. We made sure nga naa gyud siya contribution sa S S S. By this very time, she already has uh, paid more than five years already after realizing that uh, when we turn and when we reach sixty years old, gikinahanglan gyud nato nga naa tay pensyon. Unsa na lang kaha para sa mga tao nga nagserbisyo sa atong nasod. Busa gikan sa iDocu, nagpasalamat kay mig dako sa management, sa administration, sa sixtieth Infantry Battalion for thinking um, about the welfare of our civilian active auxiliary o gitawag nato nga mga C A F G U. Nagpasalamat sad mi sa mga local government units nga inyuhang nagtapyas mo, nag-spare mo og amount para sa atong mga civilian active auxiliary. Unta lang pod nga mahimo ning makanunayon hangtod nga ilahang maabot ang ten years nga maturity sa ilang contribution. So, oto, daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa atong uh, positibong kwentuhan with John Paul Seniel. Unta namoy nakuha nga pagtulunan, nay nakuha mong uh, inspirasyon gikan sa among panaghisgot-hisgot uban ni uh, K A Efren Sebio. Hangtod sa sunod nato nga episode dinhi sa Positibong Kwentuhan with John Paul Seniel. Sa mga wala pa nakapag-subscribe, please do subscribe sa atong YouTube channel, iDocu by John Paul Seniel. And for you to be alerted once we have new uploads, please do click the notification bell. And please like our Facebook page. Uh, kung naa mo'y mga komentaryo, suhestyon, pakipadala lamang kana sa ato ang uh, messenger sa Facebook o dili ba kaha sa ato ang uh, email address nga naka-flash sa inyong screen. Sa atong mga um, Suking tigpanubay sa Radyo Amigo, daghang salamat sa inyong pagpaminaw dinhi sa Positibong Kwentuhan with John Paul Seniel. Daghang salamat sa Dios ang himaya ug dungog. Ang programang magbibigay sa atin ng inspirasyon at magpapatibay sa ating determinasyon. Ito ang Positibong Kwentuhan with John Paul Seniel.